Aries, umiwas ka muna sa mga inuming alak, at kung bibiyahe ka naman ay laging ingatan ang mga gamit, lagi mong gawin na ma-check lahat, at huwag masyadong masaya ang aura pag may deal ka, dahil makikita nila na may kadalian kang kausapin, mainam na sila ang manghula sa iyong ugali nang maging good ang iyong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, iwasan mo ang masyadong malalamig na inumin sa gabi para sa iyong kalusugan, at maging wise ka sa pakikisamahan mo ngayong araw, dahil karamihan sa mga makakausap ay iba ang ugali, balat kayong nawalang malasakit sa iyo, pag nakuha na ang gusto ay iiwanan ka na. Gawin na laging maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, unahin ang nasabi ng pamilya na gawin dahil pag iyong nakaligtaan ay gagawa ng suliranin, at maging maunawain ka sa mga kausap ngayong araw na mapagmasid, para maiwasan mong magalit at makapag-adjust ka kagad, at nang maiwasan mo na mawalan ka ng pagkakataon na swerte sa mga gagawin, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging alerto sa hayop at sa mga pupuntahan sa paglalakad na lugar, pwedeng masaktan ang katawan kung magmamadali, at maging maingat ka at mapamili ka sa dapat na gagawin sa mga makakausap na tao. Maging mapag-aral muna bago magsasalita nang makaiwas ka sa kanilang mga isipan na mapanuri, at nang hindi maglaho ng mabilis ang pag-asa sa iyong mga ginagawa, nang ligtas ka sa problema sa pera, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, sa kalusugan ay huwag kang masyadong magpupuyat, at maging mahigpit at maging sigurista ka ngayong araw, para ang iyong pag-aalaga sa katalinuhan ay manatili, at bawal ka umayon kagad sa mga kagustuhan ng makakausap, dahil may sarili kang pamamaraan, para makaiwas ka na mawala ng pera, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, kumain ka sa tamang oras ngayong araw para ang kalusugan ay hindi dalawin ng karamdaman, at mas naaayon sa iyo na maging matahimik, na masungit na ugali ngayong araw, nang walang lumapit sa iyo, nahihingi lang ng tulong o pabor, na sila ang masaya sa ginagawa, puro pakinabang lang ang nais sa iyo, layuan mo na ang ganyang mga tao, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, maging maunawain ka sa usapan sa mga magulang ngayong araw, at kung masaya ang iyong aura, ay grasya ng swerte sa inyo. Kung maipapakita mo ang matamlay mo na ugali at mukha ay mababawasan ka ng aura ng swerte, at dapat lang maging maramot ka muna sa ibang gusto humingi ng tulong sa iyo, na ibang tao dahil magbibigay ng suliranin kung makakatulong ka, na hindi mo inaasahan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, para sa kalusugan maging alerto ka sa mga maiinit na bagay ngayong araw, at dapat ka na umiwas muna sa mga mag-aaya sa iyo, kung saan pupunta dahil gastos sa iyo at kung talagang sasama ka sa kanila, ay pwedeng pagsimulan ng tampuhan, sa pamilya ang mangyayari, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging madisiplina ang iyong ugali ngayong araw, na kahit na maipakita mo ang iyong katalinuhan, nang lumayo ang bad energy, na tao na gustong makalapit sa iyo, at maging masungit ka sa tamang sitwasyon, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, na lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, at maging mapag-aral sa mga tao na dadating sa iyo, nang maiwasan mo na makuhanan ka ng kahusayan, dahil kung may katalinuhan kang kaalaman ay madami talaga ang gusto kang maging kaibigan. Pang-iingat sa buong araw, sa mga tao na mapagkunwari ang ugali, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, pag-iingat sa iyong kalusugan dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig ngayong araw, at huwag kang magpakita na nasisiyahan kagad ang mata at isipan, sa magagandang bagay na sinasabi ng kausap, para makaiwas sa gastos at suliranin pang ibang bagay, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Pisces, umiwas ka sa mga taong bagong kausap, na magkasundo kayo kagad nang wala kang iisipin na gusto mo ang ganoon, para makaiwas ka sa problema sa kalusugan at pera. At dapat ay maging maunawain ka sa usapang pamilya ngayong araw, nang walang mawala na swerte sa tahanan dahil pag nagalit ka, ay ibang usapan na, sa relasyon ang pwedeng magkakaroon ng suliranin. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.